Kaso ng H I V sa bansa or dito sa Pilipinas, tumataas nga ba? Ang sagot dyan ay yes. Alam mo ba, nung mga panahon na twenty twelve, ang kaso lang na naitatala per day ay halos nasa nine na kaso lang. Pero, itong record na ito is last year pa, April twenty twenty-three, at dito pa lang makikita mo yung difference na meron na tayong fifty average cases per day. Imagine, per day. Sa month pa lang ng April twenty twenty-three. At nakita na pataas na pataas ng kaso talaga ang naitatala lalo ngayong twenty twenty-four. Imagine mo kung titingnan mo yung age group. Noong twenty twenty-three pa, tingnan nyo yung cases. Sa edad na fifteen to twenty-four, thirty-one percent yung kaso. Kapag naman twenty-five to thirty-four, forty-seven percent. So imagine yung edad na ito. Ito yung mga kakagraduate mo pa lang or gagraduate ka pa lang ng college, nagpa-positive na. Imagine ito, ngayon ka pa lang nagtatrabaho, gusto mong bumawi sa pamilya mo, pero yung iba dito na working na age, nagpa-positive na sila. So this is Philippine News Agency. So ito ay March twenty twenty-four. So kung titingnan ulit natin yung age, ang sabi dito, close to half or forty-six percent ng mga bagong naitatalang kaso noong March twenty twenty-four, so this year lang ito, ay sa taon or age nila ay twenty-five to thirty-four. Imagine mo, ito yung mga nagtatrabaho ngayon. Nasa sa kanila yung pinakamalaking percent na nakikita na nagpa-positive sa H I V. And then, almost third or thirty-one percent ng mga nagpa-positive na nakikita ay nasa edad na fifteen to twenty-four. Imagine mo, high school, college, or kakagraduate mo pa lang, and then madedetect na ikaw ay nagpositive sa H I V. At sa mga kaso na naitatala, ang pinakamataas, kung makikita ninyo, is galing dito sa males having sex with males. eighty-two percent yung nagpa-positive sa kanila. And then, for the new infection naman, eighty-nine percent ay galing pa rin sa M S M or males having sex with males. At forty-seven percent ng mga bagong kaso ay galing sa edad na fifteen to twenty-four years old. Imagine nyo yung high school or college or kakagraduate mo pa lang, naghahanap ng trabaho, nagpa-positive na yung iba sa kanila. And then, yung mga cases, mas matataas sa mga lugar na ito. Kasama dyan ang N C R or dito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Western Visayas, Central Visayas. So, sila yung, ang total na percent na nakikita doon is seventy-four percent.
And yes, Philippines is one of the countries with fastest increasing number of H I V cases dito sa Asia. Kaya nananawagan po tayo na maging maingat. Kung hindi talaga kayang iwasan or gawin yung abstinence, hindi ibig sabihin na pwede mong gawin, ay gagawin mo na. Or kung hindi talaga kaya, please practice safe sex. So ingat at bawal magkasakit.